gelin dile gelin dile hadi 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 igilin gilin igilin gilin igilin gilin igilin gilin sama na ba, ba? oh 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 diba nguso. Nguso, nguso, nguso. Nguso mo na ako, na ako na ako na na ako na kulit sama eh kulit naman i wala, wala, wala. Beautiful eyes. Wala, wala. Beautiful eyes, beautiful eyes. Ungusok, ungusok, ungusok. Ah, oh, tatagod, saka tatagod. Ayun nga, let me hola. Kapa na nga, Ella. Ayan mo nga. Play mo nga. Ate. Ayun na, ayun na. Oh,

Ay, gulog, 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 gulog. Gulog, gulog. Igiling, giling, igiling, giling, igiling, giling, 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 igiling, giling, igiling, giling. Ah, ah, taladik, taladik. Oh, ada apa picture? Mana Xin chào Pita. Chu. Tickilao. Tickilao. Move on there.